Hello guys! Welcome back po sa aking channel. Andito nga po tayo ngayon sa bayan ng Tagoloan, sa Barangay Santa Ana, at maghahatid po tayo ng update dito nga po sa pambansang pabahay ng ating gobyerno. Tara, samahan niyo po akong silipin natin ang ilan sa mga progress sa pambansang pabahay na ito ng gobyerno. Let's go!
Guys, dito na po ako sa Valley View. Yung ano nila. Yung mga ano dito.
At andito na nga po tayo ngayon sa harap mismo ng location guys, ano?
Ito natapos ng
At ito ang ating update ng proyekto ngayong April 20, 2025. Ito nga po ay proyektong pabahay na hango sa temang parke dito nga po sa Mindanao. Ito nga ay tinatawag na Valley View Township at may lawak na 14 na ektarya, tinatawag na Jewel of the South.
guys, oh.
Dito lang to sa may barangay Santa Ana po, bayan ng Tagoloan.
Dito tayo sa Barangay Santa Ana sa may Valley View Township. Ito na po yung natapos nila. So, dito, andun yung sa loob talaga. Yan, so, medyo tapos na talaga yung ano nila rito. Ito yung entrance guys. Ito yung magsisilbing entrance dito sa, yeah, dito.
So eto na guys, ano, andito po tayo sa harap mismo ng location. At ayon nga sa ating source, ito daw ay ang pinakamataas na gusali sa probinsya po ng Misamis Oriental, sa labas po ng lungsod ng Cagayan de Oro.
Tayo sa ewan ko kung anong tawag dito eh.
At eto na nga guys, ano, ang katayuan ng proyekto na ito.
So, ito talaga.
Sa makikita nyo, patuloy na pagpipinta ng panlabas na pader sa Tower 1 o ito po ay may pangkalahatang palapag na 14 na palapag na may roof deck.
So, nung last time guys, ano, yung building na yan, yung nakikita nyo, yung dito sa pinakauna, hindi pa yun sa ganyan. Hindi pa ganyan yung itsura niya.
Ayon pa nga po sa ating source guys, makikita naman po ninyo sa entrance pa lang kanina na ito ay theme park na proyektong pabahay ng ating gobyerno na pinag-uusapang kaparehas daw ito ng Snow World sa lungsod ng Dapitan, which is the Fantasy World o yung tinatawag na Glorious Fantasy World.
Tapos dito, medyo okay na. Tapos may kalsada na yan. Tapos may kalsada. Tapos, eto, napintahan na po yung dalawang building sa likod. Hindi ko alam kung natapos. The last time kasi, last time
At ito nga ay magkakaroon daw ng 25 gusali na may kabuuang 9,600 units.
dito sa so palapag pa rin siya.
At isipin na lang po natin guys, ano, na maraming mga kababayan po natin ang matutulungan nitong pabahay na ito ng ating gobyerno.
Okay naman. Tapos ayan yung katabi ng white na building na yan.
At ayon pa sa ating source, ito ay tinaguri ang kauna-unahang pagkakataon sa ating bansa natapos ang konstruksyon ng isang 12 palapag na residential building sa loob ng Valley View Township sa loob lamang ng 9 na araw o 90 hours.
Medyo tapos sa dito last year, hindi pa ganyan yung itsura niyan. Ano? Ayan. Doon naman sa likod, Dito, ito yung fountain. Ayan sa baba.
Sinabi din ni Benjamin Jalosjos, siyang presidente ng developer na RJJ Realty, na ang hindi kailanman naisip na tagumpay na ito ay nakamit sa pamamagitan ng paggamit ng Holon Technology mula sa China.
Ayun mga guys, dito, makikita nyo ano,
Sa makabagong pamamaraang ito, ang mga prefabricated modular na bahagi ng hindi kinakalawang na asero ay pinapatong na parang mga block na gusali upang mapadali at mapabilis na pagpupulong na nagpapakita ng kahusayan at bilis ng makabagong teknik sa konstruksyon na ito.
sa baba. Punta tayo dun. Grabe ang init.
At dahil nga ang bahagi ng Valley View Township ay itinalaga para sa pambansang pabahay para sa Pilipino program ng ating gobyerno na makakatugon sa kakulangan ng pabahay sa bansa.
Ayun na po yung, di bali tatlong building na po yung natapos nila. Top off. Dito naman tayo pupunta. Ito yung sa baba guys, ano, may road development dito. Ayan, ayun yung road development
Bawat isa sa 25 tore sa township na ito ay binubuo ng 12 palapag.
sa baba. Tapos, pero
Ang township ay magkakaroon ng mga pasilidad tulad ng mga komersyal na lugar, mga green spaces, clubhouse, kapilya, palaruan ng mga bata at iba't ibang pasilidad para sa pakikisalamuha ng komunidad at mga pangunahing serbisyo.
grabe yung ano, diba? Ayan siya guys. Ito. Ayun yung isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Di ba limang gusali na po yung natapos nila guys.
Magkakaroon din ito ng isang parke na may temang Fantasyland na kumpleto sa mga rides at iba pang mga pasilidad na matatagpuan sa kilalang resort sa lungsod ng Dapitan.
Ano, kasi itong magkakatabi, ayun yung magkakatabi na yan, apat po yan dito sa likod. Tapos itong kulay puti, ito yung pinakaunang natapos nila.
Ito na nga po, ang pangalawang pinakamataas na gusali sa bayan ng Tagoloan ay malapit nang matapos at inaasahang ilan sa ating mga kababayan ay makikinabang sa proyektong ito ng pabahay ng ating gobyerno. At ito nga ay itinatag gamit lamang ang Broad Holon Construction Method na ginagawa ito ang kauna-unahang gusali sa Pilipinas na gumamit ng pamamaraang ito. Ang Broad Holon ay kilala sa bilis nito na nagpapahintulot sa mga gusali na matapos sa loob lamang ng ilang linggo. Ito ay isang pinagsamang proyekto ng RJJ Realty Corporation at PBBM Housing Program o 4PH Program, target na matapos sa 3 hanggang 4 na taon.
Sa labas. Yan. Init. Ito yung entrance nila. Ayan dito.
So eto guys, pababa na po ako at dito nga guys, mapapansin po natin sa kahabaan ng kalsada na to pababa at medyo paakyat siya. Siguro lang hindi natin alam na kasama sa proyekto nila ay ang isa sa pagpapalawak ng mga kalsada gawa ng medyo patarik o delikado. Medyo risky ang mga kalsada dito tsaka makipot yung kalsada, so 2 lane lang po siya. So sana magawa ng paraan para bago po matapos ang proyekto nila gawa ng mapalawak po ang mga kalsada, lalo na po dun sa main road nila pababa, palabas po ng barangay Santa Ana. So yun na muna guys ang ating update dito po sa pabahay program ng gobyerno dito po sa bayan po ng Tagoloan.
Yun nga guys, ano, masakit kasi hindi pa sila papapasok sa ngayon. Bawal daw. So kaya makontento na lang muna tayo dito sa labas. Ito yun siya.
Ito ang ating update sa pambansang pabahay as of April 2025. So maraming salamat po.
Ito guys ay ano, ang pambansang pabahay ng administrasyon, yung current administration. Ayan. Siya. Ang ganda na rin ng ano nila rito. 'Di ba? Dito, so dito lang to sa Barangay Santa Ana. 'Di ba? Ayan guys. So andito tayo sa may Barangay Santa Ana. Ang linis ng ano nila guys, ano, area ng ano nila. So galing ako dun sa taas. So nag-update nga tayo dun sa mga gusali na pinapagawa. Pambansang pabahay. Gagi. Wala bang ano? Walang ano ngayon ah. Tuk-tuk.
So eto guys, puntahan naman natin ngayon ang pinagmamalaking proyekto ng Italpinas Development Corporation or IDC.
Sa business park. Malinis na
Ito ang ating update sa buwan ng April 2025, ang Firenze Green Tower Condotel na matatagpuan naman sa downtown ng Cagayan de Oro along Rosario, Limketkai Avenue, katabi mismo ng Ace Medical Center.
area. Ito po yung business park. Morning guys, I-check po natin, mag-area tayo dito nga po sa
Itong makikita nyo naman ngayon ay ang Tower 1 po ng The Loop North Tower at ongoing naman ang construction or ang update po dito sa Tower 2 ng The Loop South Tower naman along Limketkai Business District.
ginagawang Firenze Dusit Tower. Ito po yung Tower 2 ng The Loop
Ang gusaling ito ay ang kauna-unahang high-rise building outside Metro Manila ng Vistaland Residences.
North Tower. Tapos itong katabi niyan, itong katabi dyan, yun yung South Tower.
So tara't punta tayo sa ating i-update ang Firenze Green Tower.
So dito tayo sa Limketkai Business Park. Guys, andito tayo sa area. Dito daw kasi itatayo. Ito pong ginagawang ano, itong may ano na siya.
Ang subsidiary ng Italpinas Development Corporation or IDC Prime ay ipinagmamalaki ang paglulunsad ng Firenze Green Tower, isang bagong simbolo ng napapanatiling pamumuhay na malapit ng itayo sa downtown sa lungsod ng Cagayan de Oro.
So, eto. Ito yung makikita nyo yan guys. Sa likod daw to ng ano, Medical Center, Ace Medical Center. So, pupuntahan na natin siya. Punta tayo rito. Ito, likod po siya ng Acacia CDO branch.
Sa kanyang Facebook post, sinabi ng CEO ng Italpinas na si Arkitekto Romulo V.
Tapos likod po siya ng BDO Corporate Office.
Nati na ang paparating na 15 palapag na proyektong ito ay may magandang lokasyon sa kahabaan mismo ng Rosario Limketkai Avenue, katabi ng Ace Medical Center.
Yan. Tara.
Ang Firenze Green Tower ay nag-aalok ng iba't ibang maingat na disenyong mga tirahan kabilang ang mga studio, one-bedroom options at two-bedroom options.
Ay, sa makikita nyo po guys, ano, may mga binabagsak na po mga lupa. Yan.
Bawat isa ay may pribadong balkonahe upang mapalawak ang iyong living space at ikonekta ka sa kalikasan.
And may mga buhangin. Dito po sa likod, sa labas pa to ng area.
Ang malalawak na living area ay lumilikha ng komportableng atmosfera, habang ang sapat na paradahan ay nagbibigay ng kapanatagan ng isip.
So, ayun yung area na yan. Dito. So, yung makikita nyo po. Doon naman banda guys ay yung ginagawang simbahan po ng Latter-day Saints Mormon Church.
Bukod dito, ang mga retail space sa ground floor area ay nagbibigay sa mga residente ng madaling access sa mga pang-araw-araw na pangangailangan.
So eto guys, sa kasalukuyan, ito nga po ang kanilang land development ng area.
Ang Firenze Green Tower na malapit ng ilunsad ng IDC. Ito ay isang upper mid-scale na brand ng Dusit Princess na pamamahalaan ng Dusit Princess na may 180 na silid sa mga itaas na palapag, 15 palapag na may roof deck amenities.
Ay makikita nyo po. Ito yung sa likod ng ano, sa harap lang to ng ano, Limketkai Business Park. At ayan, makikita nyo po. Puntahan natin ng malapitan.
May mga premium na pasilidad gaya ng gym, spa, mga multi-purpose na lugar, mga komersyal na espasyo at isang swimming pool. Target na makumpleto ito sa huli ng 2029. Ito ay matatagpuan sa kahabaan ng Rosario Limketkai Avenue, katabi ng Ace Medical Center sa downtown ng lungsod ng Cagayan de Oro. At ito naman ang ating update dito nga po sa Firenze Green Tower Condotel ng IDC.
Business Park.
So as of April 2025 po itong update natin. So maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutang i-hit ang subscribe button. Thank you.
Tara na.